So may unto guys no. Nata i future karon guys. Na bago nato na to na kolekta no. Ng mga vintage bottle ug mga vintage na ano no na kutsara. So dala guys oh. Now guys. Ano ni? Eh? Kutsara no. Vintage na kutsara og oh. tong bagong na collection guys no nagdagdag sa to ang collection na vintage ng mga kutsara no. Napa bagong nagdagdag sa collection guys, tara guys oh. 9237, say 9200 ml guys. 200 ml no. Naputay ito naputay 237 ml. Duha na siya classy guys oh. Duma gihapon siya guys. So, itong Sprite ng duha na duha na to sprite dungagan siya no dire sa to ang museum no diri sa balay ato mga vintage na dulaan sa toy story mcdonald no vintage toys mcdonald so guys picture ko guys oh nung nagtrabaho pa ako sa Jollibee no <laughs> Apel din sa collection to guys kasi matagal din ako dito sa si Jollibee no. So guys, si Woody. kasi so, si Woody guys no. Lightning McQueen at saka si Tender Juicy guys no. Ito guys oh. So. Saka may Colgate tayo na robot guys. Saka si James Ban no. Meron din si James Ban. Sa so Jollibee din to. Jollibee na maliit. Yan. Ilang lahat guys ito guys. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Team Jellybean yan siya no. Ito guys oh. Sa so, Mickey Mouse Clubhouse no. Yung pato. Si Ducky. Ito guys luma rin to guys. Sa so, Cartoon Network no. Luma din to siya. Uh, McDonald Toys. Sa so, Cartoon Network no. McDo no. Vintage din vintage. Spaceship niya. Sa so, Custom Jerry duri duriyaki no Hudson Hornet vintage cars no luma rin siya luma vintage na rin at saka itong train no si Donkey sa si ano no sa si Shrek Mickey Mouse Clubhouse at saka si Goofy no at saka yung ano McDonald na ano hamburger no So, yan guys, oh mga dagdags ting collection guys mga lumang ano no yan vintage na ano ilawan ng araw no luma na rin ha ito meron dito yung ano dito kabayo no yan okay, guys so kabayo dagdag sa ting collection guys luma na rin kabayo no Ayan guys. Ah, meron din tayo dito guys. Oh. Ibang klaseng ano. May ibang klaseng. Ayan sa ganun lahat guys. Oh. Ayan tayong vintage pine cup. At ano. Ah, meron din tayong bike dito guys. Meron din tayong bike no. Vintage din yan. Vintage bicycle, no? Luma na rin. Luma lahat yan. Luma. So, ayun lang, guys, no? Nandito tayo sa ting museum, guys, sa bahay, no? Ng mga bote ng kahapon. Please subscribe to my YouTube channel, guys. Thank you.